Mga ka-line, so may binago tayong konti sa ating uh, burner. So i-preheat muna natin yan. So ito yung ating old burner, no? So kita nyo, tinanggal ko dito yung tuko doon sa may parang payong niya o umbrella. Pero same pa rin yung ano natin dito, hindi pa natin binago. Binago pa natin yung sa taas. So ganito po yung itsura dyan mga ka-line. Sana gumana na to. Mga siguro baka kahit sabihin dagdagan na ng twenty percent. Kasi nung una is fifty percent, yun ay ito baka abot ng seventy percent. Eh lalagay lang natin to dito. Ang kagandahan lang nito, pag i-fix mo to, pag hindi, pag ang pangit lang pala, pag hindi, hindi mo to i-fix, ay nagba-vibrate siya, gumaganyan, no? Pero ang kagandahan lang nito, pag halimbawa uh, may palakasan ng apoy, tanggalin mo lang siya dito. Naka ano siya, naka open flame siya. Pag ganito naman, naka L P G flame, no? So tingnan natin kung liliyab ba ba siya or may konting liyab pa ba. So kung may konting liyab ba, ibig sabihin hindi pa to one hundred percent. So ganun pa rin, uh, preheat muna natin. Yan. So gaya po ng sinabi ko nung una, ito po ay matagal natin i-preheat. So abutin po siya ng thirty minutes. Yan. Tapos isunod na natin yung isang ito ibabaw para uminit na rin siya agad. So yan po ang technique nito. Saka pag ganito mga clients, uh, may konti-konting usok siya pag nagpe-preheat siya, pag ganito yung concept. Ewan ko lang sa iba kung hindi ba umusok. Yan siguro narinig nyo na parang nagbabibrate siya. Gawa nito. Yan o. Wala siya. Okay, so luma din. Uh, nag-umpisa na yung lumabas na sa gilid. So ang technique niyan, kung halimbawa gusto lumabas agad ang apoy, uh, magdagdag tayo ng langis. Kasi mainit na po siya. So ganyan po ang concept nito, medyo matakaw sa langis. Ayan po, naglalabas na. Sunod niya na yung gitna naman. So naka, ito na talagang literal na L P G mode siya. Na nasa ibabaw na yung apoy, hindi na yung paside. Ayan po, nag-umpisa na siya ng ano, nag-umpisa na siya meron kasi uh, umiinit na rin yung ibabaw niya. So makikita niyo yung apoy niyan.
Diba? Ayan o. Umpisa na yan. Mga kalines, yung sinasabi ko na pwede nating hindi muna gamitin tong ating anti-splash proof. Yan. Kung halimbawa ay eh, gusto nating pakuluin. So, saka na po siya nagbo-blow flame pag meron na tong ating, meron na tong ating anti-splash proof. Itong splash proof natin. So, pag halimbawa naman eh malapit nang umapaw yung inyong niluluto, ay ilalagay nyo na to. Kung gusto lang nagmamadali. Ayan po, antayin lang natin na ano. At papawan din natin ulit to. So, ayan po, makikita nyo naman yung ano, tsura niyan. Na ganyan na yung ano, naka L P G type na siya. So, yung baba, uh, bonus na lang yan sa baba pag na ano. So, hindi pa siya na kompleto. Kompletuhin muna natin. Pag uminit ang uminit yan, okay na siguro yan. So, ayan po, kompleto na yung kanyang ano, apoy. Uh, salaan na natin. Ayan, titingnan natin yung ilalim. Ano din yung itsura ng ilalim. Eh. Nawala din yung ano, nawala yung mga naka-laser type, ay naka-L P G type. Ganyan, oh. Sobrang dikit siguro. Okay na rin. So, papawin natin uli. So, ayan ang mga kalines, uh, malapit na ang ano. Malapit na siyang kumulo. Ayan, musok-usok na. Tignan nyo ba? Naka-low lang po yung ating blower dyan. So, ayan mga kalines, so, umapaw na siya. Kita nyo naman siguro tumulo. Normal lang yung tulo niya dyan. Ayan, nagre-react nga yung apoy. Nag-orange siya. Ayan, nag-react siya, oh.
Ayan, tayo natin ng konti. Binubulwak na siya. Ayan po, oh. Ayan, tumulo na, ligo na. Ayan, sumirit na. Kita nyo ba yan? Napaliguan na yung ano. Talagang nagre-react siya. Hindi ko na alam anong gagawin dyan. Pati na mag magaganyan. Pero, gaya na sinasabi ko kanina, yung una, eh, fifty percent, okay na sa akin. Kahit mag seventy percent siya. So ngayon, parang seventy percent na siya. Kasi hindi gaya nung una, medyo mataas-taas yung liyab. Ngayon, konti na lang. Kasama natin ulit. Ulitin pa natin yung apoy. Kasi pag mas malakas yung blower, pag malakas yung blower, mas mataas yung liyab niyan. Ano, umapaw pa. Ayan o. Ano, konti ng langis. So ngayon, yung time ngayon ay hindi na sure yan bubulwak at konti ng langis. Eh, lock, lock natin. Ko. Ayan. Bubulwakin naman natin doon sa may tambutso. Oh, ayaw. So, buhusan natin para kita. Ayan. So, yun ang liyab niya. Ayan o.
Meron po na yung liyab niya, oh. Binubuhusan na natin ang gusto yan, oh. Yan. Paliguan po yan. O, baha na dito. Pero hindi siya namamatay. Ngayon, bubuhusan din natin yung ano, pinaka-top niya. Ay siya. Tingnan natin dito kung anong reaction nito. Yan po, kita nyo, oh. Reaction niya. So, hindi siya na gaya ng una na malaki yung ano, nabuhusan ng konting tubig ay liyab. Ayan. So, ayan na po. Maraming maraming salamat. Sana ay huwag kayo magsawang sumuporta dito sa ating uh, uh, pag, pagsubaybay ng ating innovation. So, sa may gusto lang naman ito. Uh, sunod dito, step by step ko na to para so, pero madali lang naman eh. Yung mga gumagawa na ng kalan, madali na lang to sa kanila. Pero yung mga baguhan, pwede nila sundan ng ganito para kahit may idea silang konti, kung may gusto silang i-upgrade, ma-upgrade nila yung mas maganda pa dito. Okay? Thank you po. God bless.